Purihin at dakilain natin ang Diyos na lumikha ng lahat ng bagay. Kayo po ay welcome sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Subscribe now. At ngayong araw na ito, bigyan po natin ng follow-up question po na galing po kay Reyes Renato. Basahin po natin ang kanyang uh, itinatanong. Malinaw po sa akin yan. Ang malabo pa ay si Elias at si Juan Bautista ay isa lang. Pakibigyan po ng linaw. Salamat po. Ngayon, dahil po sa kanyang mga dating tanong, ano, ay nasagot na po natin yung kanyang itinatanong patungkol po dito sa ating uh, binigyan niya tayo ng pagnanais na malaman ang hinaharap. Subalit yung iba talagang ayaw tanggapin na ang Diyos po ay nagbibigay at nagbibigay po ng abiso, ano ho, o pinapaalam sa atin ng mga bagay na mangyayari sa hinaharap. At ito po yung mga tanong pa natin na kung saan ay nag-comment at nabigyan po natin ito ng linaw sa kanya. Kaya ito ang sagot niya sa ating mga sagot sa inyong mga katanungan. Ano po? Kaya ang sabi po niya, malinaw na po sa akin yan. Ito po nga yung ating ibinigay na tanong sa kanya. Naging malinaw po ito sa kanya. At ngayon naman may gusto pa siyang linawin patungkol doon kay Elias at kay Juan Bautista. At bibigyan din natin ito ng sagot sa pamamagitan din po ng salita ng Diyos na mababasa po sa banal na kasulatan. At basahin po natin mismo sa ating Panginoong Kristo, dapat malaman natin ang mga bagay na yan. Kung si Elias nga ba at si Juan Bautista ay isa, alamin po natin ito sa mga salita ng ating Panginoong Hesus at basahin natin sa banal na kasulatan. Ito po, dahil para masagot na po natin ang inyong katanungan kung si Elias nga ba at si Juan Bautista ay iisa. At dito nga po ay maraming nalito. Kaya hindi makapaniwala, kaya binaybay po natin. Ipagpatuloy po natin ang pagbabasa. Ituloy pa natin po sa verse twenty-nine. Tinanong sila ni Jesus, pero para sa inyo, sino ako? Sumagot si Pedro, kayo po ang Kristo. Malinaw po. Maging si Apostol Pedro po, malinaw sa kanya. Hindi siya si Juan Bautista, hindi siya si Elias. Na dapat nating kilalanin si Jesus, siya yung Kristo. Ibig sabihin ng Kristo, Mesayas, tagapagligtas. Malinaw po sa inyo. Ngayon, ituloy pa natin para makakita pa tayo ng linaw. Tuloy natin sa verse thirty. Sinabihan sila ni Jesus na huwag nilang ipaalam kahit kanino na siya ang Kristo. Ay katulad nito. Hindi ba naipaalam ng mga apostol? Ipinaalam niya sa takdang panahon. Pero sa panahon niyang na siya'y buhay pa, dapat, sapagkat may mga misyon pa siya dapat sabihin, ipaalam at gawin. Yun ang dapat natin malaman. Na kung saan ay manatiling lihim ba yan? Hindi po. Di ba? Nung nabuhay na muli ang ating Kristo, kaya si, si Apostol Pedro nagpahayag sa kanyang kalahing Israelita. Di ba?
O, ipakita ko sa inyo para malaman natin, no? Ito yung ipinahayag ni Apostol Pedro. Basahin muna natin bago natin ituloy ito, no? Kasi para ipakita ko ho sa inyo, kasi baka magkamali kayo ng unawa sa bagay na binabasa katulad nito. Sinabihan sila ni Jesus na huwag nilang ipaalam kahit kanino na siya ang Kristo. Eh, pero ipinaalam din po niya sa takdang panahon. Ano? Tulad nito, basahin natin. Nagpatuloy si Pedro sa pagsasalita. Mga kababayan kong Israelita, makinig kayo sa akin. Si Jesus na taga Nazaret ay isinugo ng Diyos sa inyo at pinatotohanan ito ng Diyos sa pamamagitan ng mga himala at kamahamanghang ginawa niya sa pamamagitan ni Jesus. Alam niyo mismo ang mga ito dahil ang lahat ng ito'y nangyari rito sa inyo. Alam na noon pa ng Diyos na itong si Jesus ay ibinigay sa inyo at ganito na talaga ang kanyang plano. Ipinapatay ninyo siya sa mga makasalanang tao na nagpapako sa kanya sa krus. Ngunit binuhay siya ng Diyos at iniligtas mula sa kapangyarihan ng kamatayan dahil ang totoo, kahit ang kamatayan ay walang kapangyarihang pigilan siya. Iyan po ang malinaw po do sa ating binabasa patungkol po dito sa ating uh, ibinibigay na talata. Kaya kung babalikan po natin itong Marcos eight thirty, sinabihan sila ni Jesus na huwag nilang ipaalam kahit kanino na siya ang Kristo. Pero dumating po yung panahon, ipinaalam po ito. Sinabi lang ng ating Panginoon Kristo para yung plano ng Diyos ay nasa ordinansa. Ibig sabihin, nasa order, nasa kaayusan. Malinaw po ba? Ngayon, para mabigyan na po natin ito ng linaw, sagutin na nga po natin at basahin natin. Ito po ang ating sagot sa inyo pong mga itinatanong, Mateo seventeen ten. Tinanong siya ng kanyang mga tagasunod, bakit sinasabi ng mga tagapagturo ng kautusan na kailangan daw munang dumating si Elias bago dumating ang Kristo? Ngayon, bigyan po natin ito ng paglilinaw. Di ba't may nabasa tayong Elias? At may nabasa tayong Kristo dito, ano? Yung Elias, tumutukoy yan kay Juan Bautista. At yung salitang Kristo, tumutukoy yan sa ating Panginoon Kristo. Ngayon, basahin natin sa ibang salin para magbigay linaw lang po, no? Tagalog ang Biblia. Sabi po dito, tinanong siya ng kanyang mga alagad na nagsasabi, bakit kaya sinasabi ng mga eskriba na kailangang dumating muna si Elias? Para maintindihan natin itong ating uh, binabasa. Maging yung mga eskriba, hindi nila nauunawaan kung sino si Elias na yon. Nakita po ninyo? Ituloy natin sa verse eleven.
Sumagot siya at sinabi, totoong darating si Elias at ibabalik ang lahat ng mga bagay. Sino po yung tinutukoy ng ating Panginoong Hesus? So basahin mo natin sa ibang salin. Sumagot si Jesus, totoo iyan. Kailangan ngang dumating muna si Elias upang ihanda ang lahat ng bagay. Ituloy pa natin sa twelve. Ngunit sinasabi ko sa inyo, dumating na si Elias. Tingnan po ang sabi ni Jesus. Ngunit sinabi ko sa inyo, dumating na si Elias. Kaya lang, hindi siya nakilala ng mga tao. Nakita po, hindi nakilala si Elias ng mga tao. Kasi nga po, siya yung si Juan nga Bautista. Nakita po ninyo. Basahin natin ang buong pangungusap. Ngunit sinabi ko sa inyo, dumating na si Elias. Kaya lang, hindi siya nakilala ng mga tao at ginawa nila ang gusto nilang gawin sa kanya. Ganyan din ang gagawin nila sa akin na anak ng tao, pahihirapan din nila ako. O, di ba? Ngunit sinasabi ko sa inyo na dumating na si Elias at siya'y hindi nila nakilala kundi ginawa nila sa kanya ang anumang kanilang naibigan. Gayon din naman ang anak ng tao ay malapit nang magdusa sa kanila. Nakita po ninyo? Yan po ang sagot natin sa inyong mga itinatanong. Kung itutuloy pa natin sa verse thirteen, naunawaan ng mga alagad na si Juan na tagapagbautismo ang sinasabi sa kanila. O di ba't malinaw? Iyan po ang malinaw sa ating mga itinatanong. Balikan po natin ang inyong tanong, Kaibigan Reyes Renato. Sa ibang mga kongregasyon na inyong sinasamahan o sekta o mga religious group, walang kanyang mga, mga discussion. Ano ho? Ay dito, naipalinaw ho natin. Ano ho? Kaya sana, subscribe lang po kayo sa ating channel. Huwag kayong makakalimot. Kasi napakahalaga ng pag-aaral natin sa bawat araw na ating pong uh, mapapakinggan. Dito lang po sa ating channel, hindi para kayo lokohin o dayain, hindi para kayo kwartahan. Ano ho? Kaya dapat yung malaman, yung ibang nangangaral para hingan lang kayo ng sobre, eh hindi dapat yon maganap sa mga iglesia. Kailangan magturo sila ng mga aral turo ni Kristo para lumago kayo at makagawa ng mabuti. Kung tutulong po kayo sa channel nito, di tumulong kayo, pero hindi ko kayo hinihingan. Kung kayo po'y magbibigay ng mga suporta sa channel nito, mas mabuti rin kasi nais ninyong tumulong sa programang ito. Ano ha? So salamat po. Ibalik natin ang inyong uh, itinatanong. Malinaw na ba sa iyo na si Elias at si Juan Bautista ay iisa?
Kung nalalabuan ka pa, ito ang sagot natin para maging malinaw sa iyo. Mateo seventeen thirteen. Naunawaan ng mga alagad na si Juan na tagapagbautismo ang sinasabi niya sa kanila. Balik natin sa ibang salin. At naunawaan ng mga tagasunod niya na ang tinutukoy niya ay si Juan na tagapagbautismo. Sino po yun? Si Elias. Ito po yun. Balikan natin yung twelve. Ngunit sinasabi ko sa inyo, dumating na si Elias. Si Juan Bautista po yung tinutukoy na Elias. Kaya lang hindi siya nakilala ng mga tao. Bakit hindi sila nakilala ng mga tao? Dahil hindi nila naunawaan yung kasulatan, maging yung mga Pariseo at mga eskriba. Pero pinaunawa ito ni Jesus sa mga tagasunod niya. Kaya pupuntahan natin yung verse thirteen. At naunawaan ng mga tagasunod niya na ang tinutukoy niya ay si Juan na tagapagbautismo. Malinaw po ba sa iyo? So si Juan Bautista at si Elias ay isa. Ibig sabihin, yung purpose at layunin ni Juan Bautista na ang tinutukoy ng kasulatan na propesiya na darating si Elias. Kaya yan po yung Elias at si Juan ay iisang um, espiritu na nagsasalita mula sa propesiya. At ngayon, salamat pong muli kung naliwanagan po kayo. Huwag naman po kayo makakalimot na mag-subscribe sa ating channel, God's Word, Read Scriptures. Mag-like ka at mag-comment at i-share mo ito sa mga mahal mo sa buhay. Muli natin ibalik sa Diyos ang papuri, pasasalamat at pagsamba. Sa pangalan po ng ating Panginoong Hesus na ating tagapagligtas. Hanggang sa muli ng ating pag-aaral. God bless you po sa inyong lahat.